Hindi mo kailangang magbigkas ng kahit isang salita upang ipakita na ikaw ay nakapag-move on na. May mga kilos na nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang talumpati. Ang mga kilos na ito ay salamin ng isang panloob na pagbabago, isang proseso ng paggaling na makikita sa iyong pang-araw-araw na pag-ugali. Kapag nagpaalam ka sa isang negatibong yugto, nagsisimula kang pumalibot sa mga bagong enerhiya. Makikita ito sa iyong pagpili ng mga kasama. Ang mga tao sa paligid mo ay refleksyon ng kung sino ka na ngayon. Lumalayo ka sa mga relasyon na nag-aalis ng iyong enerhiya. Ang mga mababaw na usapan at walang interes na mga tingin ay nagiging hindi matiis. Naghahanap ka ng mga koneksyon na nagpapalusog sa iyong kaluluwa. Nagbabago din ang iyong komunikasyon. Mga salitang nagbibigay kapangyarihan ang pumapalit sa mga reklamo. Nagsasalita ka ng may higit na kumpiyansa, ipinapahayag ang iyong mga hangarin at limitasyon. Ang bagong paraan na ito ng pakikipag-ugnayan ay isang malinaw na tanda na hindi ka na handang tanggapin ang mas mababa kaysa sa nararapat. Naging tagapagtanggol ka ng iyong sarili. Isa pang nakikitang kilos ay ang paraan ng pag-aalaga mo sa iyong sarili. May kakaibang kislap sa iyong mga mata. Prioridad na ang iyong routine ng pag-aalaga sa sarili. Naglalaan ka ng oras sa mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo, maging ito'y pag-ehersisyo, pagme-meditate, o simpleng pagpapahinga. Hindi nangangailangan ng paliwanag ang pagbabagong ito. Nagre-reflect ang iyong kalusugan sa paraan ng iyong pagpapakita sa mundo. Nagbabago rin ang iyong pananaw. Nagsisimula kang makita ang mga hamon bilang mga pagkakataon para sa pag-unlad. Sa halip na maramdaman ang pagkapagod, hinarap mo ang mga hirap na may bagong pag-isip. Ang tibay na ito ay tanda ng iyong pag-unlad. Napagtatanto mo na ang bawat hadlang ay isang pagkakataon upang maging mas malakas. Ang mga palatandaan ng pagdidetach ay halata sa iyong buhay. Inaalis mo ang mga bagay na wala ng kabuluhan. Ang mga alaala ng isang masakit na nakaraan ay iniiwan sa likod. Ito ay hindi lamang isang pisikal na paglilinis, kundi isang simbolikong gawain ng pagpapalaya sa mga bagay na hindi na nagsisilbi. Bawat bagay na umaalis sa iyong buhay ay isang deklarasyon na handa ka na para sa mga bagong simula. Bukod dito, ang iyong kahandaang matuto at lumago ay maliwanag. Naghahanap ka ng kaalaman, sumasali sa mga bagong proyekto, at inaabot ang mga interes na dati hindi pinapansin. Ang kawilihan na ito ay isang senyales na ang iyong pamumuhay ay may intensyon. Tumanggi kang manatili sa lugar at tinatanggap mo ang ideya na laging may bagong bagay na matutuklasan. Sa huli, ang iyong presensya ay nagiging mas magaan. Nagtatangi ka ng enerhiya ng kapayapaan at kumpiyansa sa sarili. Napapansin ng mga tao ang pagbabagong ito kahit hindi ka magsalita. Nagiging halimbawa ka ng transformasyon, nagbibigay inspirasyon sa iba na hanapin din ang kanilang sariling pag-unlad. Ang mga kilos na ito ay hindi lamang nagpapakita na binuksan mo ang bagong kabanata, kundi nagpapalawak din ng espasyo para sa mga bagong posibilidad.
Nararapat kang mabuhay ng buhay na nais mo, puno ng pagiging tunay at layunin. Ito ang iyong sandali upang magningning. Kapag nagsimula kang magbagong anyo, ang iyong mga pang-araw-araw na pagpili ay nagsisimulang ipakita ang bagong estado ng pagiging ito. Ang mga desisyon na dati ginagawa ng may pag-aalinlangan ngayon ay ginagawa na may kalinawan. Mas tiwala kang magsabi ng hindi sa mga sitwasyon na hindi naayon sa ninanais mo. Ang matibay na paninindigan na ito ay isang makapangyarihang kasangkapan na nagbibigay daan sa iyo na magtakda ng malusog na hangganan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa iyong buhay propesyonal, ang pagbabagong ito ay nagiging malinaw. Naghahanap ka ng mga proyektong tunay na tumutugon sa iyong mga pasyon at halaga. Ang trabaho ay hindi na lamang isang obligasyon, ito ay isang pagpapalawig ng iyong pagkatao. Ito ay nagiging mas produktibo at kasiyasya dahil nakikibahagi ka sa mga gawain na nagdudulot sa iyo ng saya at isang pakiramdam ng layunin. Nagsisimula ka ring palibutan ang sarili mo ng mga mentor at tao na nagbibigay inspirasyon at hamon sa iyo na lumago. Ang mga bagong ugnayan na ito ay nagbibigay enerhiya sa iyong pang-araw-araw na buhay at nagbibigay suporta sa iyong paglalakbay. Ang pakikipagtulungan ay nagiging mas natural dahil ikaw ay bukas na matuto mula sa iba at ibahagi ang iyong sariling mga karanasan. Ang paraan ng iyong pag-react sa mga kritisismo o feedback ay nagbabago din sa halip na makaramdam ng pag-atake. Tinitignan mo ang mga sitwasyon na ito bilang mga pagkakataon para sa pagkatuto. Pinapayagan mong makinig, magnilay-nilay at pagbutihin ang iyong mga kakayahan. Ang ganitong pag-isip ng paglago ay malinaw na indikasyon na ikaw ay nasa tamang landas. Bukod pa rito, binibigyang pansin mo ang iyong mental at emosyonal na kalusugan. Binibigyan mo ng prioridad ang mga sandali ng introspeksyon at pagninilay. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, journaling o kahit mga paglalakad sa labas. Ang mga sandaling ito ay mahalaga upang ikaw ay makakonekta sa iyong sarili at maunawaan ang iyong mga emosyon. Nauunawaan mo na ang pag-aalaga sa isipan ay kasing halaga ng pag-aalaga sa katawan. Napapansin mo rin na ang iyong pagkain ay refleksyon ng iyong bagong estado. Ang mga pagpili sa pagkain ay nagiging mas mulat. Hinahanap mo ang mga pagkain na nagpapalusog sa katawan at isipan, iniiwasan ang mga hindi nagbibigay ng benepisyo. Ang pagbabagong ito sa dieta ay hindi lamang estetika, kundi isang pagpapakita ng pagpapahalaga mo sa iyong sarili. Pati ang iyong mga interaksyong sosyal ay nagbabago. Ipinapalayo mo ang sarili sa mga nakakalason na kapaligiran at hinahanap ang mga nagtataguyod ng positibidad at paglago. Ang mga usapan ay nagiging mas malalim at makahulugan. Nakikipag-ugnayan ka sa mga taong may kaparehong halaga at layunin, lumilikha ng isang bilog ng pagsuporta. Sa iyong araw-araw, ang maliliit na ritual ay nagiging mahalaga. Ang paggising ng maaga para sa isang tahimik na kape, paglalaan ng oras para magbasa o simpleng pagbigay ng oras sa isang aktibidad na gusto mo ay mga paraan upang ipagdiwang ang iyong bagong realidad.
Ang mga sandaling ito ay nagiging mahalaga para mapanatili ang balanse at kagalingan. Nagsisimula ka ring mapansin kung paano nagbabago ang iyong pagtingin sa oras. Ang mga oras ay nagiging mas mahalaga at mas pinagtutuunan mo ng pansin ang talagang mahalaga. Ang pagpapaliban ay nababawasan dahil naiintindihan mo na ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang gumawa ng isang makabuluhang bagay. Ang bagong relasyon na ito sa oras ay nagdadala ng isang malusog na pakiramdam ng pagkaapurahan, pinapagana kang kumilos. Ang pagbitaw ay lumilitaw hindi lamang sa mga pisikal na bagay, kundi pati na rin sa mga damdamin at paniniwala na hindi na nagsisilbi sa iyo. Nagsisimula kang kwestiyonin ang iyong mga limitadong paniniwala at palitan ito ng mga kaisipan na nagpo-promote ng empowerment. Ang panloob na muling pagsusuring ito ay isang mahalagang hakbang upang umusad. Napapansin mo na hindi mo kailangan pasanin ang bigat ng nakaraan upang magpatuloy. Ang tinatanggap mo bilang katotohanan tungkol sa iyong sarili ay nagsisimulang magbago. Ang pagpuna sa sarili ay nagiging mas maamo. Natutunan mong ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gaano man kaliit. Bawat hakbang na ginagawa sa tamang direksyon ay isang tagumpay. Ang bagong paraan na ito ng pagtingin sa iyong sarili ay lumilikha ng isang positibong siklo ng pagpapahalaga sa sarili. Naging mas mulat ka rin sa iyong mga emosyon. Sa halip na supilin ang mga negatibong damdamin, kinikilala mo at tinatanggap ang mga ito bilang bahagi ng karanasang pantao. Ang pagsasagawa ng pagtanggap na ito ay nagpapalaya. Ang pag-unawang lahat ay may mga taas at baba ay nagbibigay daan sa iyo upang mabuhay ng mas totoo. Ang iyong mga layunin ay nagiging mas malinaw. Nagpapasya ka ng mga partikular at kayang abuting mga layunin, at ito'y nagbibigay sa iyo ng isang pakiramdam ng direksyon. Bawat layuning nakamit, tumataas ang kumpiyansa sa sarili. Mas nararamdaman mong handa kang harapin ang mas malalaking hamon dahil alam mong kaya mong gawin ang iyong itinakda sa iyong sarili. Sa paglipas ng panahon, napapansin mo na ang iyong enerhiya ay nagbabago. Ang iyong presensya ay nagiging magnetiko. Ang mga tao ay naakit sa bagong vibrasyon na ito. Ito ay hindi nangyayari ng hindi inaasahan, ito ay resulta ng iyong dedikasyon sa personal na paglago. Ikaw ay tumataghoy ng positibong enerhiya na nagbibigay inspirasyon sa mga taong nasa paligid mo upang maghangad ng pareho. Sa pagninilay mo sa iyong paglalakbay, napagtanto mo na ang pagbabago ay hindi isang destinasyon, kundi isang patuloy na proseso. Bawat araw ay isang bagong oportunidad upang matuto, lumago, at mag-evolve. Ang kamalayang ito ay nagpapanatili sa iyo na motivated at nakatutok. Ang paghahanap sa personal na pagbuti ay nagiging isang mahalagang bahagi ng iyong buhay. Sa wakas, nauunawaan mo na ang pamumuhay ay higit pa sa pag-iral lamang.
Ito ay isang araw-araw na pagsasanay ng pagpili, pagiging totoo sa sarili, at pag-ibig sa sarili. Ang bagong perspektibong ito ay nagbabago hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga tao sa paligid mo. Nagiging isa kang parola ng pag-asa at pagbabago, ipinapakita na posible ang magbago at magtagumpay. Ito ang iyong sandali upang magliwanag. Karapat-dapat kang mamuhay ng buhay na iyong nais, puno ng pagiging totoo at layunin. Ang paglalakbay ay nagsisimula pa lamang, at ang mga posibilidad ay walang hanggan. Samantalahin ang bawat hakbang at ipagpatuloy ang pagsulat ng iyong kwento na may tapang at determinasyon. Ang panloob na pagbabago na nararanasan mo ay nasasalamin sa lahat ng mga aspeto ng iyong buhay. Nagsisimula kang mapagtanto na ang iyong pisikal na kalusugan ay nagiging isang prioridad. Ang pagsasanay ng ehersisyo ay hindi na isang obligasyon, kundi isang anyo ng pangangalaga sa sarili na nagdudulot ng kasiyahan. Mas nararamdaman mo ang pagiging masigla, at ang siglang ito ay nasasalamin sa iyong pakikisalamuha sa mundo. Ang pisikal na mga gawain ay nagiging mga sandali ng ligaya. Ang pagtakbo, pagsasayaw, o pagpraktis ng yoga ay nagiging mga paraan upang ipagdiwang ang iyong katawan, at ito ay positibong nakakaapekto sa iyong tiwala sa sarili. Napapansin mo na ang pagkakaroon ng magandang pakiramdam sa pisikal ay nagdadala ng isang kalinawan sa isip na dati tila mailap. Ang koneksyon na ito sa pagitan ng katawan at isipan ay tumitindi, at nagiging mas mapanuri ka sa mga pangangailangan ng iyong pagkatao. Ang iyong pang-araw-araw na rutinas ay naayos upang isama ang mga malusog na kaugalian. Ang iyong mga umaga ay nagsisimula sa isang masustansyang almusal at isang sandali ng katahimikan upang maghanda para sa araw. Ikaw ay nangangako na maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nagpapalusog sa iyong kaluluwa, maging sa pagbabasa ng inspirasyonal na libro o pagsasanay ng isang libangan na matagal mo nang nais tuklasin. Ang bagong pananaw na ito sa buhay ay nagdudulot ng pakiramdam ng kasiyahan na dating wala. Sa paglipas ng panahon, napapansin mo na tumataas ang iyong kakayahan sa pagharap sa stress. Ang mga sandali ng presyon na dati nagpapakaba sa iyo ay ngayon hinaharap mo na may bagong pananaw. Natututo kang huminga ng malalim, mag-pause, at muling suriin ang sitwasyon bago kumilos. Ang kasanayang ito sa pagkontrol sa sarili ay direktang salamin ng iyong emosyonal na paglago. Ang iyong mga relasyon ay nag-evolve rin. Pinalilibutan mo ang iyong sarili ng mga taong nagpapataas ng iyong enerhiya at may kaparehong mga halaga. Ang mga interaksyon ay nagiging mas makabuluhan at pinahahalagahan mo ang katapatan sa mga koneksyon. Walang espasyo para sa mga mababaw na bagay, hinahanap mo ang mga pag-uusap na tumatalakay sa malalalim na tema at nag-aambag sa inyong mutual na pag-unlad.
Ang bagong dinamika sa mga relasyon na ito ay nagbibigay ng mahalagang emosyonal na suporta para sa iyong pag-unlad. Napapansin mo na hindi mo kailangang harapin ang mga hamon ng mag-isa. Ang palitan ng mga karanasan at aral ay nagpapayaman sa iyong paglalakbay at pinapalakas ang mga ugnayan na iyong binubuo. Bukod pa rito, nagiging mas mapili ka sa mga bagay na ikinokonsumo mo, maging ito man ay impormasyon, aliwan o pagkain. Ang mga social media, halimbawa, ay isang espasyo na ginagamit mo ng may higit na kamalayan. Pinipili mong sundin ang mga profile na nagbibigay inspirasyon at naghahatid ng mga makabuluhang nilalaman, lumalayo sa mga pinagmumulan ng negatibidad o pagkukumpara. Ang pagbabagong ito sa pagkonsumo ng impormasyon ay makikita sa iyong pag-isip. Nagiging mas kritikal ka sa iyong binabasa at pinapanood, palaging naghahanap ng mga bagay na nagdaragdag ng halaga sa iyong araw-araw na buhay. Ang proaktibong pag-ugali na ito ay nagiging sanhi ng pagbabago sa iyong pananaw sa mundo, na humahantong sa iyong pagkakaroon ng mas positibo at bukas na kaisipan. Ang iyong relasyon sa oras ay nagbabago rin. Sa halip na magpatangay sa abala ng pang-araw-araw na buhay, sinisimulan mong bigyang prioridad ang mga bagay na talagang mahalaga. Ito ay nagreresulta sa mas epektibong pagpaplano ng iyong araw, kung saan ikaw ay nagtatakda ng mga pang-araw-araw na layunin na realistiko at nakaalin sa iyong pangmatagalang mga layunin. Ang pagpapaliban ay nagiging isang nakaraang ugali dahil naiintindihan mo na ang bawat sandali ay mahalaga. Nagsisimula kang mapansin na hindi lamang oras, kundi pati na rin ang iyong mga emosyon ay mas madaling pamahalaan. Ang pagsasanay ng mindfulness ay pumapasok sa iyong rutina, na tumutulong sa iyo na manatiling naririyan at harapin ang mahihirap na mga damdamin sa isang malusog na paraan. Ang pamamaraang ito ay nagdadala ng isang pakiramdam ng kapayapaan na naglalaman sa iyong mga pang-araw-araw na gawain. Sa pag-unlad ng iyong emosyonal na pag-aalaga sa sarili, nagiging bukas ka sa pagpapahayag ng iyong mga damdamin. Ito ay hindi lamang nangangahulugan ng pagbabahagi ng mga kagalakan, kundi pati na rin ng mga kahinaan. Natutunan mong ang pagiging totoo ay kinabibilangan ng pagpapakita ng iyong mga kahinaan at paghingi ng tulong kapag kinakailangan. Ang katapangan na ito ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong mga relasyon, kundi tumutulong din sa iyo na maramdamang mas konektado sa iba. Napapansin mo na, kapag ikaw ay nagbubukas, lumikha ka ng isang ligtas na espasyo kung saan ang iba rin ay komportableng magbahagi. Ang tunay na palitan ng mga damdamin na ito ay nagtatayo ng isang sumusuportang kapaligiran na mahalaga para sa kolektibong paglago. Ang iyong landas ng pagtuklas sa sarili ay nagtuturo rin sa iyo na maging mas mabait sa iyong sarili. Nagsisimula kang kilalanin na ang landas ng paglago ay hindi diretsahan at magkakaroon ng mga mataas at mababang mga punto. Ang pag-unawang ito ay nagdadala ng ginhawa na nagpapahintulot sa iyong yakapin ang iyong mga imperpeksyon at matuto mula sa mga ito, sa halip na magpakritikal ng matindi sa iyong sarili.
Bukod pa rito, nagiging mas mulat ka sa iyong mga reaksyon. Sa halip na kumilos ng pabigla-bigla, iniisip mo ang iyong mga emosyonal na tugon. Ang pagsusuri sa sarili na ito ay nagpapahintulot sa iyo na gumawa ng mas pinag-isipang mga desisyon, na nag-iwas sa mga hindi kinakailangang alitan at nagtataguyod ng isang maayos na kapaligiran. Ang iyong buhay propesyonal ay nakikinabang din sa pagbabagong ito. Ikaw ay naghahanap ng mga oportunidad na naayon sa iyong mga kakayahan at pasyon, na lumilikha ng espasyo kung saan maaari kang ganap na magpahayag. Ang motibasyon at kasiyahan sa trabaho ay tumataas dahil ikaw ay sumasangkot sa mga proyekto na tunay na mahalaga sa iyo. Napapansin mo na ang trabaho ay nagiging isang ekstensyon ng iyong pagkakakilanlan, at ito ay nakikita sa mas mahusay na pagganap. Ang iyong mga kontribusyon ay nagiging mas makahulugan, at ikaw ay nararamdamang pinahahalagahan. Ang pakiramdam na ito ng layunin sa trabaho ay hindi lamang nagpapabuti sa iyong produktibidad, kundi pati na rin nakakaapekto ng positibo sa iyong personal na buhay. Ang iyong mga pakikisalamuha sa mga kasamahan ay nagiging mas kolaboratibo. Ikaw ay komportable na mag-alok ng tulong at humingi ng suporta kung kinakailangan. Ang ganitong pagnanais na makipagtulungan ay lumilikha ng mas malusog at produktibong kapaligiran sa trabaho, kung saan lahat ay nakikinabang mula sa pinagsamang pagsisikap. Sa paglipas ng panahon, ikaw ay nagiging isang ahente ng pagbabago. Ang iyong mga aksyon ay nagiging inspirasyon sa iba upang hanapin din ang kanilang sariling paglago at ebolusyon. Napapansin mo na, sa bawat kislap mo, hindi mo lamang pinaliliwanag ang iyong sariling daan, kundi pati na rin ang daan ng mga tao sa paligid mo. Ang pagbabagong ito ay patunay ng iyong dedikasyon sa pagkilala sa sarili at patuloy na pagpapabuti. Nauunawaan mo na bawat hakbang ay mahalaga at ang paglalakbay ay hindi kailanman nagtatapos. Bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang umunlad, matuto, at lumago. Nagiging halimbawa ka ng tibay at determinasyon, ipinapakita na ang tunay na pagbabago ay nagmumula sa kalooban. Habang iniisip ang mga nagawa, ikaw ay nagpapasalamat sa mga natutunang aral at sa mga taong dumaan sa iyong landas. Ang buhay ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay, at handa ka nang magpatuloy, tinatanggap ang bawat bagong karanasan ng may tapang at determinasyon. Nagsisimula kang maunawaan na ang pagbabago ay hindi lamang tungkol sa iyo. Ang mga taong lumalapit sa iyong buhay ngayon ay naiba. Nakakaakit ka ng mga individual na may parehong mga hangarin at halaga, na lumilikha ng isang grupo ng suporta na nagpapaunlad ng iyong paglago. Ang mga bagong relasyong ito ay nagdudulot ng pakiramdam ng pag-aari at pagsuporta, na nagbibigay daan sa iyo na mas maramdaman ang koneksyon at pagpapahalaga. Ang iyong kakayahan sa pakikipagkomunikasyon ay nag-evolve din mas bukas at tapat mong naipapahayag ang iyong damdamin. Wala nang puwang para sa mga haka-haka o di pagkakaintindihan.
Ang kalinawang ito sa mga interaksyon ay nagpapatibay ng iyong mga ugnayan at tumutulong na magtatag ng mas malusog na mga hangganan. Ang katapatan ay nagiging pundasyon ng iyong mga relasyon na nagtataguyod ng isang kapaligiran ng mutual na tiwala. Nagiging mas malinaw ka rin sa epekto ng iyong mga pagpipilian sa iyong kagalingan. Sa paggawa ng mga intensyonal na desisyon, napagtanto mo na bawat kilos ay may kahalagahan. Ang paraan ng paggamit mo ng iyong oras, kung sino ang iyong kinakasama, at kung ano ang iyong kinokonsumo ay nagiging refleksyon ng iyong pinahahalagahan. Ang kamalayang ito ay nagpapadama ng kontrol sa iyong buhay na nagbibigay sa iyo ng lakas sa iyong mga desisyon. Dagdag dito, nagsisimula kang makisali sa mga aktibidad na nagpapalago ng iyong personal na pag-unlad. Ang mga kurso, workshops, at mga grupo ng suporta ay nagiging bahagi ng iyong rutina. Ang mga karanasang ito ay nagpapayaman ng iyong kaalaman at nagpapalawak ng iyong pananaw, hinihikayat kang lumabas sa iyong comfort zone. Patuloy na prioridad ang iyong mental na kalusugan. Humahanap ka ng terapiya o propesyonal na suporta kung kinakailangan, kinikilala na ang paghingi ng tulong ay tanda ng lakas, hindi ng kahinaan. Ang kahandaang ito na alagaan ang iyong emosyonal na kalagayan ay sumasalamin ng malalim na respeto para sa iyong sarili at sa iyong paglalakbay. Pinapayagan mong maging marupok, na kabaligtaran ay nagpapatibay ng iyong resiliency. Bago ka umalis, gawin ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at itago ang humipo sa iyong puso ngayong araw. At, kung may kabuluhan, ibahagi ang kwentong ito sa isang taong kailangan ding marinig ito.